Alam ko malaki ang hinihiling ko sa'yo. Pero kasi, hindi ko pa nga nakikita yung anak ko. Ito ka na naman. Papaalam. Pakiramdam ko I'm losing a daughter all over again.
Miss May, alam kong kahit kailan hinding-hindi ko mapapalitan si Emily sa puso niyo. Kaya ang palagi kong dasal na sana mahanap niyo na po yung anak niyo. Dahil wala naman po akong ibang gusto kundi maging masaya lang kayo. Hanggang sa muli natin pagkikita, Miss May.
Ilang taon kong hinanap ang anak ko. May mga nanloko. At nagsamantala sa paghahanap ko sa kanya. Matagal ko na palang nakakasalamuha ang anak ko.
Baka po may magawa po ako para po mapagaan ko yung loob niyo.
Sapat na sa akin to, Ikit. Siguro nga may dahilan kung bakit tayo nagkakilala.
Miss May, pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede ko po ba kayong yakapin?
Hanap ko na pala si Emily.
Ma'am, pasok na po kayo. Marami naghihintay sa likod niyo.
Ano ba? Pasok ba o hindi?
Ba yan? Malilate na kami.
May flight din kami.
Kung si Emily si Ikit, saan nanggaling yung pangalan na Marikit?
Sa pagkakaintindi ko, hindi ginamit ni Paring Gani yung pangalan na binigay ni Mayumi dahil matindi yung galit ni Paring Gani kay Mayumi.
Kaya pala sobrang gaan na loob ni kay Miss May. Tukso na pala yan ng dugo.
Kailangan ko makausap si Ikit. Kailangan malaman niya na maling nanay yung nahanap niya. Na hindi ako kagaya ng babaeng yun, na hindi hindi ko siya makakalimutan. Kailangan mayakap ko ang anak ko. Makahingi ako ng tawad sa kanya.
Pasensya ka na, Mayumi. Kung alam ko rang darating ka, sana hindi ko na pinayagan si Ikit na tumuloy. Pero mga kalahating oras pa lang siyang umaalis papuntang airport.
Kailangan ko mapigilan si Ikit. Hindi ko hayaang mawala pa siya sa akin. Ngayon pa na nahanap ko na siya. Salamat.